Uy, ang ganda naman.
Oh!
Wow!
Oh.
Wow!
Yaya, ha? Yung mga tinuro ko sa'yo, galingan mo, ha? O, paano yung smile?
Blinower, ah.
O, pa. Ganon.
Paano smile?
Smile na pambarangay.
Ayan.
Yeah.
Three teeth.
O, tapos, itong ano, blush on, dapat
Ano yun eh? Yun yung smile niyang grade 2.
Ganda mo naman, main.
Grade 2 na smile.
Oh?
Ayun, oh, tama. Grade 2 yan eh.
Yan, ganyan, ha? O, very good. O. O, say, thank you.
Galing mo mag-makeup, Tinidora.
O, say, ah.
Lola, Lola, parang kinakabahan ako.
Ah.
Tutuloy pa ba natin to, Lola?
Yung pagkakulot ng buhok mo na yan, kinabahan ka pa, ha?
Lola, hindi nga po ako prepared eh.
<laughs> Kaya mo na, kaya mo yan. Basta't yun ang mga tinuro namin sa'yo. Di ba? Oh.
Anong oras ba ang pageant?
Ano, 6 p.m.
Maya-maya na ba?
Oo, mamaya na yon.
Alas 6 pa, alauna pa lang, ready na yung bata mo?
<laughs> Hindi. Ma'am. Oo, syempre iba na ang maagap.
Baka naman malusaw na yan pagdating alas 6.
Ano tawag doon? Yung humulas. Ayun.
Humulas.
Baka humulas na.
Yan, dapat pati buhok may blush on.
Ikakapanalo ko po ba yan, Lola?
Oo.
Eh, asa na nga po pala sila, Lola Nidora?
Ay, yung dalawa, ewan ko.
Baka naghahanap din ng pageant para sa kanila.
May sariling pa-pageant.
Oo, oh, malay mo.
Ayan oh, ganda oh.
Okay na po ba yung ganong smile?
Patingin. Yan.
O yung dapat pa may ngipin?
Wow.
Ano pong mas maganda? Yung wala pa o yung meron?
Ah, patingin. Walang, oh, yung may ipin. Hindi, yung ipin sa baba.
Ipis sa baba.
Oo.
Hirap nun ah.
Ayan. Mas maganda yung three teeth, yung tinuro ni Tinidora.
Nangangatog pa po ba dapat?
Ganda. Ay, sige, mag-practice-practice ka lang dyan.
Oh, from afar na.
<laughs> From afar.
Ano?
Ayan, from afar, nandun kami dalawa. Ano ka ba naman,
Wow! Andyan lang pala eh.
Ganon!
ate?
Pinoy!